Kudoy. Nakuha ko wa. Nakuha ko wa.
Nakuha. Oh, malaki.
Pwede ni. Okay. May nangka ga. Nanguha kami ng nangka guys. Ayan. Nangka guys ha. Kukunin namin guys. Ko adoy. Kanang duha. Guys, ah. Ayan yung ha. Abisa ng usa, abisa ng usa. Abisa ng usa. Baby. Guys, magulay kami ng langka ngayon guys. Ayan. Ah. Ito lang kinuha namin guys. Okay. Walang may-ari dito guys. Ah, ayan guys. Ah. Lumayas yung may-ari dito guys. Dami daw utang. <laughs> Ayan. Sayang yung ano dito guys, yung pwesto guys. Sarap mag ano mag mag alaga ng baboy guys oh. Yan oh. Yan. Tapos dito guys, kanal to ng naiya guys. Yung kuan guys ba? Yung patubigan sa palay guys. Yan. Walang niyog. Saan kaya tayo kukuha nito ng niyog? Maghanap kami ng tawag doon guys. Niyog guys. Adog juhot doy ha kay basig kuan doy. Ay nangka oh. Ana doy. Ano sabi? Ayan guys. Ang lubi guys. Baka meron dito guys. Naa doy, naay usa doy oh. Kaso basig nahas naa doy oh. Hmm. Lubi man na doy paghinay doy. Naara bay sin doy. Paghinay ha. Wala kun doy.
Wa.
Wa mo? Uy, di man day sino. Wala dito guys ah. Dito magdugit uy. Maghanap kami ng niyog dito guys. Pang ano namin, panggata namin guys. Sa, agi, sa langka guys. Muntik pa akong nahulog guys. Ayan.
Hmm?
Narabay kuan ah.
Asa?
Daghang kuan.
Lagi.
Tidak muligid man ang eh.
Lagi wa man dyan mo. Ako na. Basig na ini nahog. Dyan mo. Eh, aray tagdoy. Hanap kami ng ano guys, lubi, niyog.
Nan dulu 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 dulu.
Wala may lubi. Na guys, may niyog na kami guys. Oh. Yan.
Bukan na na lang ka pa pa
Ah. Dito kami dati guys, nanguha ng ano, labong ng kawayan.
Puso, puso, puso.
Ah, dito banda.
Puso, puso.
Gamay man ang puso doy. Mana pwede. Nanguha sana kami ng puso ng saging guys. Ah. Kaso maliit. Doon sa amin banda guys, may puso doon guys. Ang saging. Huh. Kakapagod din guys. Libre na ulam namin guys kasi ang mahal ng ano dito guys. Isda. two hundred. Huh. Ayan, highway dyan guys, sa labasan guys. Oh. Sayang talaga tong bahay na to guys. Itong bahay na to guys, yung lupa nito guys, binigay lang ng amo nila guys. Kaso pinabayaan din, umalis. Konkreto pa naman guys, oh. Ganda pag anuhan, yung yung mag ano ka na, mag-alaga ka ng baboy guys, oh.
Kalihok ta.
Ayan, oh. Dami daw utang guys, kaya umalis. Sayang, may garahe. May tri may tricycle sila guys. Ewan ko kung bakit na, ano nangyari sa kanila. Marites na naman tayo guys. Ha? Ay, init.
Ano ni aka?
Hmm.
Kuan ba?
Ako.
Ngadto sa bukid.
Dad-an ang kuan doy, lubi doy. Kakuan ka anang lubi doy, kay ako'y da sa nangka. Kaya nimo? Basig dili kaya. Bugat? Ha?
Iganit ay man.
So guys, hanggang dito na lang yung video ko guys. Thank you po sa inyong panunood at pagsuporta sa channel ko. Ingat kayo lagi. God bless and bye-bye.